Tingnan ng ngipin mo, Day. Ayun, bulok. Aray ko. Bulok. Aray ko. <laughs> Tara guys, may gagawin tayo sa ngipin ni Duday. <laughs> Day. Duday.
Kabado 20.
Hindi ko alam.
Di kasi nagtutoothbrush.
Tignan muna natin, ha? Ay, nagtutoothbrush ako. Hindi pala nagtutoothbrush eh. Magtutoothbrush ka na, ha?
Tamad, tamad siya mag-toothbrush.
Kaya.
Ano na yung buhok mo?
Labas ka. Sige, ito unahin natin. Tapos, pag kaya mo, sabay natin yung sa taas. Parehas na side. Tapos, sa susunod, pagbalik mo, yung kabilang side naman, no?
Pray ka muna.
Ito, pangkuha lang to ng laway.
Masakit talaga yan kasi di mo iniingatan.
Open, ah. Harap ka dito. Open. Open lang. Open malaki. Yan. Masakit ba? Sakit Ngilo. Mangilo.
Nangingilo lang yan.
Oh, mangilo lang. Hindi masakit, ha? Ayan ang masakit. Yan. Pag hindi kaya yung ngilo, pwede tayo mag-anesthesia, ha?
Taas mo yung kamay mo pag ano, nasasaktan ka.
Pag hindi kaya, ha?
Pag di kaya yung pain.
Masakit. Masakit? Open na. Lapit na. Itong side na lang na to. Ngilo? Ha? Ito, kaya naman? O, open malaki. Huwag i-close. Huwag i-close, ha?
Open ah. Konti na lang.
Konti na lang.
Ah.
Konti na lang. Open ah.
Ang sakit.
Ayaw mo na?
Ayaw mo na, lalong sasakit yan.
Mabubulok yan. Open pa malaki. Ayan, very good.
Mm.
Isa pa, tatanggalin pa natin yung itim kasi pag hindi tinanggal yung itim, babalik yung sira niyan.
Ang sakit.
Mm.
Gusto mo mag-anesthesia?
Ganun talaga.
Ano yun?
Pampat Gusto mo yon, tutusukin yung ano mo, gums.
Pampamanhid.
Ayoko pala, ayoko.
<laughs>
Malalim lang. Huwag i-close ha.
Huwag mo i-close.
O, huwag i-close. Okay, maliit na lang na tuldok.
Konti na lang, konti na lang.
Hingang malalim lang ha, para di na tayo mag-a-anesthesia. Pag hindi pa natin natanggal, mag-a-anesthesia tayo. Okay? Open malaki.
Mm.
Ah.
Konti na lang.
Ah, ah, ah.
Hello?
Mm-mm.
Nangingilo ka lang eh.
O, sige. Konti lang. Hingang malalim. O, ito, hingang malalim ha, para isahang ano na lang hilo, okay?
Mm.
Tingin ko nga.
Ayoko na.
Ayaw mo na.
Hindi pwede. Mabulok lahat ng ngipin mo.
O, eto, last na ha? Okay dito. Sa side na to, okay?
Ah.
O, hingang malalim lang.
Si OA. Hinga malalim lang.
Laway na to.
Oo. O, okay.
Okay mo na.
Para magpapasta na tayo. Open malaki.
After nyan, di na, wala nang sakit.
Okay.
Tingin nga.
Yan ang napapala ng tamad mag-toothbrush at puro candy.
Ilaw eh. Okay.
Puro candy, tapos tamad naman mag-toothbrush.
Hindi na, lagay mo lang yan kasi may maasim ka pang malalandahan, ha?
Ano yan?
Open lang, open lang.
Open lang.
Open lang ha, huwag isasara kasi kapag nabasa yung ngipin, uulit tayo, ha?
Oo nga.
Ah?
Okay? Kaya nga lang.
Huwag mong i-close.
Ito mo yung ano. May maasim, ha? Maasim lang yan. Nga. Okay. Open lang ha. Wag magko-close. Kasi uulit tayo. Ipapatuyuin lang natin ha. Wait lang.
Ang asim.
Opo.
Favorite mo naman maasim eh. Kayang-kaya mo yan.
Bawal na mabasa ha. Uulit tayo. E di bubuksan ko ulit yung ngipin.
Wala yan?
Ilaw lang yan.
Dilaw lang yan.
Opo pa.
Almost ka. Tapos na?
Tapos na.
Isa lang ba muna po?
Oh.
Ikaw, kaya mo pa? Oh, next time na iba.
Pait! Ano ba yun? Puro laway kamay ko.
Ganun din.
Ayun, nababawasan na.
Okay, thank you. Gail po.
Nakatingin?
Ah?
Sa taas yun eh.
Sabay na.
Okay na.
Tatlo pa. Day. Ilan pa daw?
Tatlo.
Tatlo.
Ba't ganun yung bibig ko?
Let's go!